Gitna ng kabi-kabilang pag-atake ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasalukuyang administrasyon, anak nitong si Vice President Sara Duterte nagpasa na ng kanyang resignation kay Pangulong Bongbong Marcos Junior bilang DepEd Secretary.
Leader naman ng Teachers Group, tila abot tenga ang tuwa sa tila pag-give up na ni V P Sara sa naturang posisyon. Para dalhin tayo sa pulso ng politika, makasama natin dyan si Aileen Taliping.
Nagbitiw sa kanyang pwesto bilang Department of Education Secretary si Vice President Sara Duterte Carpio. Inianunsyo ng Presidential Communications Office ang pag-alis sa DepEd ng pangalawang Pangulo nitong Miyerkules ng hapon. Ayon sa P C O, dumating sa palasyo si V P Sara alas dos bente uno ng hapon at ipinaabot ang kanyang pag-alis sa pwesto bilang miyembro ng gabinete sa kanyang kapasidad bilang DepEd Secretary at Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Ayon sa P C O, tumangging magbigay ng dahilan si V P Sara kung bakit ito nagbitiw sa pwesto na tinanggap naman ng Pangulo. Nilinaw naman ng P C O na mananatiling Vice Presidente ng Pilipinas si V P Sara. Nagpasalamat ang P C O sa serbisyong ibinigay ng pangalawang Pangulo sa DepEd. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.
Kaugnay pa rin ang balitang yan, mistulang pumabor naman para kay A C T Teacher Representative France Castro ang pagbibitiw ni Inday Sara bilang kalihim ng edukasyon. Ayon kay Castro, kung matagal anyang nagbitiw sa pwesto si V P Sara ay nakapagtalaga na sana na isang kalihim sa DepEd na eksperto at mula mismo sa sektor na edukasyon. Umaasa naman si Castro na maalis na rin ang Red Tagging Agency sa pagbaba ni V P Sara bilang Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Habang ipinanawagan ng mambabatas kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na makapagtalaga agad ng kalihim na isang tunay daw na maglilingkod sa sektor ng edukasyon. Pahabol pa ni Castro na tila senyalis na umano ito ng tuluyang paghiwalay ng landas ng dalawang pangunahin o matataas na opisyal ng gobyerno. Para naman kay Senador Chiz, bagamat iginagalang niya ang desisyon ng V P Sara, naniniwala pa rin siya na hindi talaga maiiwasan ang kanyang resignation matapos magningas ang pag-atake ng Duterte clan sa pamilya Marcos. Ayon pa rin kay Escudero, mas lalo naging inevitable umano nung tahimik lamang at walang pagsuporta ang Vice Presidente sa policy issues ng administrasyon, gaya sa West Philippine Sea, Bagong Pilipinas Hymn, sa Quiboloy cases at sa tangkang pag-aresto sa pastor. Samantala, sa huling mensahe naman ni Inday Sara, at bagamat hindi nagbigay ng rason sa kanyang pagbibitiw, pero ayon sa Vice Presidente, hindi ito dahil sa kahinaan, kundi dahil sa kanyang tunay na malasakit para sa mga guro at kabataan. Sa huli, sinabi nitong patuloy niyang isusulong ang kalidad na edukasyon sa bansa.
Salamat sa suporta, salamat sa pagiging matatag. The nation will forever be in your debts. Sa dalawang taon nating pagsasama, ang kwentong nabuo natin ay kwento ng kapit-bisig na pagtaguyod sa adhikaing maitatag ang isang bansang makabata at batang makabansa. Ngunit anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin.